Guys, ayan na. Nakikita nyo ba yan? Wala na yung mga puno dyan. Pinagtatagpas. Yan lang. Dalawang puno na lang ang natira. Yung mangga, tsaka yung dun sa kabila. May puno yan dun sa kabila. Katapat ng mangga. Ang lalaki ng puno dyan, guys. Yan. Itong mangga na to, tsaka sa amin dito yan. Doon sa bundok na wala na, oh. Makinis na yan doon sa kabila. Hanggang doon. Ayan, oh, wala na. Kawawa na may mga ibon, guys. Diyan, guys, makikita nyo. Ang daming ibon. Kita nyo ba? Hindi. <laughs> Hindi nga nyo kita. Kawawa naman mga ibon. Tapos yung mga puno doon, wala na. Ayun, ang daming ibon, oh. Hindi nyo kita, guys, kasi ano, makulimlim. Yun, ang daming ibon sa baba. Ayun, oh, ang daming ibon na lumilipad ka. Hindi ba? Sige, zoom natin. Ayun, oh, mga ibon, oh. Ayun, guys, oh. Ang daming mga ibon, guys, na ano, lumilipad. Doon. Doon. Kita nyo ba yung mga ibon, guys? Yan, ang dami. Wala na. Ayan, wala na yung ano. Ano, wala na yung mga puno. Ayun ang mga ibon. Ayun, ayun, ayun. Ayun, nagliparan sila, guys. Kasi ano, wala na silang matirahan. Ayun, oh. Itong puno na lang na to at saka dito sa amin. Ayan. Yan na lang ang matirhan nila. Yun doon sa bahay na yan, guys. Sa kabila, mayroong malaking puno. Pinutol din. Yan ang natira. Ayun, guys. Nandoon yung mga ibon. Nandun. Nandun, nandun. Ayun, ayun. Ayun, ayun, nandun. Andun yung mga ibon doon, doon, nandun, nandun, nandun sila. Ayan, oh. Liparan, ayun doon, guys. Nandun, ayun, oh, nakikita nyo ba ang dami? Ayun, nandun sila. Ayan ay mag-focus, ayun. Andun sila. Ayun. Guys, may squirrel doon sa baba. Ay, mag-focus. Ayun, may squirrel. Squirrel. Galang squirrel. Kasi wala na mga puno, kaya ganyan. Hindi na yun. Ang daming ibon doon, guys. Oh. Ayun, ang dami na nagliparan. Ayun, daming ibon, guys. Oh, nakikita nyo ba yan? Hmm, wala na kasi silang matirhan. Kaya ganun. Hanggang dito na, guys. Oh, nagliparan sila dyan. Doon, oh, doon. Doon, oh.
Yun guys, andun sila sa kalangitan. <laughs> Ayun. So, yan guys, ang kaganapan dito. Sayang. Yan. Hmm. Sayang eh, pinutol nila lahat. Bye guys. Bidyong walay.